Ayun mga boss, ah, magandang umaga sa inyong lahat. Ah, start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ah, medyo matagal-tagal pala tayong hindi nakapag-upload ng video. Ayan, mamaya i-update tayo mga boss ah, dito sa project natin sa Garden Villas Tanza mga boss. Ayan. Ngayong araw pala mga boss is uh, etong uh, ito yung mga pin light natin dito sa first floor is uh, i-install na pala natin mga boss. Nag-start na rin tayo dito mag-skim coat para at least is uh, medyo maliwanag yung area natin. Lahat ng pin light dito sa baba mga uh, i-install na natin. Tsaka yung uh, lahat ng ilaw sa sa second floor tsaka sa attic area. Ayun, yun yung uh, gagawin natin ngayon mga boss. Tapos dito mga boss sa second floor, uh, continuous pala natin tong uh, pinakang tiles natin. Uh, nag-start na pala tayo dito mag-install ng tiles. Yung uh, tiles pala natin mga boss is uh, twenty by one hundred yung gagamitin natin dito sa second floor. Uh, same pa rin mga boss nung uh, dating ginagamit natin is uh, uh, dry pack mixture pa rin yung ginagamit natin, yung lagi nating ginagawa. Ayun, may bago pala tayo mga boss tropa. Ayun, si Boss Rico. Ayan, yung bago natin tropa. Pa pala tayo mga boss, may isa pa tayong paparating na tropa. Siguro by Monday is mag-start na rin yun mga boss. Ayun, tapos dito sa attic area natin mga boss, uh, nakapag-start na rin pala tayo dito mag, uh, mag-apply na itong uh, epoxy na yung epoxy A and B, yung lagi nating uh, ginagamit dito sa mga dugtungan natin. Yan yung nilalagyan natin, yung lahat ng dugtungan, pinagribitan natin, uh, nilalagyan natin ng epoxy. Ayun, yung A and B mga boss, etong ganito, ganito mga boss, ayan. Yung epoxy A and B, yan yung lagi natin ginagamit. Uh, tapos yung uh, diskarte pala natin dito mga boss sa paglalagay ng uh, epoxy, yun sa mga dugtungan. Uh, lalo-lalo na mga boss kapag medyo malaki yung gap ng pinakandugtungan natin. Uh, ang tendency kasi niyan mga boss, once na in-applyan natin ng epoxy, isa babagsak yan mga boss, uh, bumabagsak talaga yan. Kahit i- subukan yung i-try, uh, babagsak yan once na medyo malaki yung mga gap. Kaya ang ginagawa natin mga boss sa paghahalo natin ng uh, epoxy, ayun, sa mga hindi pa rin nakakaalam ng ganitong diskarte mga boss, uh, ayun, uh, ginagawa pala natin, uh, hinahaluan natin ng skim coat yung pinakang epoxy natin. Para once na in-apply natin dito mga boss, isa hindi na siya tutulo, uh, hindi siya babagsak. Ayun, uh, subukan yung i-try yun mga boss, is, uh, ano yun, uh, effective talaga siya, hindi siya tumutulo. Uh, itong buong attic area pala mga, mga boss is ayan. Ito yung inuna nating uh, lagyan ng epoxy, yung pinakang mga dugtungan natin.
Uh, target, target kasi natin dito mga boss is makapag fully paint na tayo dito para makapag uh, start na rin tayo dito mag uh, latag ng uh, pinakang vinyl. Vinyl tiles pala yung gagamitin natin dito mga boss. Uh, i-install na sana natin yung uh, pinakang vinyl natin dito. Uh, kaso nga lang naisip natin is magpipintura pa tayo, parang medyo hassle siya. Uh, kapag na inuna natin yung vinyl, uh, ayun, lalatagan pa natin ng uh, mga sapin uh, once na nag-apply tayo ng pintura. Kaya ang gagawin natin dito mga boss is uh, ipu-fully paint muna natin tong uh, attic area bago tayo maglatag ng vinyl para hindi na tayo mamroblema yun sa mga tulo ng pintura natin mga boss. Share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss yung pagli-layout ng uh, tiles natin. Uh, kahit ganitong uh, kalaki yung tiles na ginagamit natin mga boss, ang proseso pa rin ng pagli-layout natin is ganito. Ayan, nag-start pa rin tayo dito sa may pinakang kanto. Uh, ini-eskwala natin yan papunta doon. Tsaka papunta doon sa area na yon. Ayun, the same pa rin kapag uh, sixty by sixty yung i-install natin. The same pa rin yung pinakang pagli-layout ng uh, tansi natin mga boss sa mga tiles. Ayan, kailangan yan yung mga kasunod is uh, pantay dito sa may pinakang una nating in-install. Yung pinakang uh, pattern natin. Yung layout pala ng uh, uh, pag-i-install natin mga boss is ganito. Ayan, parang hagdan-hagdan siya. Uh, kung makikita nyo mga boss is uh, ganito lang yung proseso niyan. Uh, yung ganitong uh, pinakang layout mga boss. Ayan, parang hagdan-hagdan siya. Ang ginawa natin, etong isang buong tiles na to, etong one hundred centimeter na to, pinakang, bali tatlong hati ito mga boss. Uh, nag-start tayo dito, ginuhitan natin dito yung pinakang uh, uh, tiles. Yung uh, kasunod na tiles dito natin na uh, tinapat sa pinakang uh, hin hinati natin. Ayan, tapos pagkatapos niyan mga boss, is uh, dito naman sa kabilang side. Bali yung pangatlong hati natin dyan. Ayan, ito kung makikita natin is may guhit tayo dyan. Bali naka, nakahati lang siya sa tatlo. Kaya ang kinalabasan niya mga, mga boss is, kung makikita natin is ayan, hagdan-hagdan siya. Ayan. Ganito yung pinakang uh, pattern na ginawa natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan mga boss, ah, magandang hapon sa inyo lahat. Ayun, ah, update tayo ngayong araw mga boss. Yung dito pala mga boss sa first floor, yung dito sa may area na to, na ikabit na pala natin mga boss yung ah, mga pin light dito. Ayan. Hanggang dito mga boss sa may ah, pinakang extension dito sa gilid. Ayan. Ayan. Ang hindi pa lang natin nakakabit mga boss is yung pinakang nasa center light natin. Yung klase pala mga boss ng ah, i- ah, ilaw natin dito sa ah, sa first floor. Ah, kasi ito mga boss is ah, wala tong kisame. Ah, ito is ah, yung slab na to. Ah, ito na yung pinakang magiging kisame niya. Ah, katulad na itong existing. Ayan, ah, ito na yung pinakang magiging kisame niya. Kaya yung pinakang ah, ilaw natin dito mga boss is ah, ganitong klase mga boss, ah, drop light siya. Ayan, medyo makapal siya ng konti. Ganito yung ah, pinakang ah, nilagay natin na ah, mga pin light dito sa first floor. Ayan, ganitong klase mga boss. Ayan, nilagyan na natin yung masking tape yung gilid niya para once na kinabit natin, kahit magpintura, kahit mapinturahan siya, is ah, meron siyang masking tape mga boss. Ang hindi pa natin nakakabit mga boss is yung dito sa may existing. Ah, nagpanibagong wiring pala tayo dito mga boss. Ah, kung makikita natin yan, ayan. Ah, naglusot tayo ng P V C dyan galing dun sa second floor. Bali dito natin ah, dinaan yung, ah, bali sa second floor natin dinaan yung ah, ah, mga panibagong wiring natin. Ah, ayan, ito bali magkakaroon dito kasi mga boss ng ah, ilang pin light to. Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ah, bali pitong pin light siya mga boss. Ah, kaya nagpanibagong wiring tayo. Bali yung, ah, ayan, pakita ko sa inyo sa taas mga boss kung ano yung nangyari dyan. Ayan, bali ito. Ah, bukas pwede nating ikabit yan kasi yung pinakang ah, gilid mga boss is ah, sinimento pa natin, yun yung nabasag nung binutas natin to. Bali binutas natin tong slab mga boss galing dun sa taas. Tapos ito na pala mga boss yung uh, nai-install natin dito sa second floor. Ayan, ah, inuubos, inuubos lang natin yung halo. Ayan, tapos sa uh, bukas na ulit tayo mag uh, continuous dito. Ayan, ah, kulay brown pala yung ah, pinakang ah, tiles natin mga boss. Ayan, ulitin ko na lang, ah, twenty centimeters by one hundred centimeters to mga boss. Bali, one meter by twenty centimeters mga boss. Dito pala mga boss sa uh, dumaan yung pinakang ah, panibagong wiring natin. Ayan, kung makikita natin. Ayan, may mga P V C tayo dito mga boss. Yung mga tumakbo dun sa ah, pinakang pin light natin. Ayun. Bali, pinakain natin dito mga boss ah, sa tiles natin. Yung, yung pinakang ah, linya ng ah, wiring natin para dun sa baba mga boss, para dun sa mga pin light sa baba. Ayan, ah, kung mapapansin natin mga boss, ah, ito lang yung ah, naging problema natin dito sa Ayun, sa existing mga boss, ayan, kung mapapansin nyo. Ayun, kung makikita nyo tong pinakang uh, mortar ng uh, ng ng tiles natin, ayan, almost three, uh, almost uh, three inches mga boss yung sa part na to. Kasi yung nangyari dito mga boss is yung uh, pinakang uh, uh, existing na slab dito is uh, naka-slope siya mga boss papunta dito. Kaya napaka, napakakapal dito sa may area na to. Tapos yung dito sa side na to, ayan, kung makikita natin, ayan, na, manipis na. Ayan. Pababa kasi yung uh, pinakang slab natin dito mga boss. Uh, pinantay na lang natin, nilevel natin. Mahirap naman kasi mga boss is kung susundan natin yung slab, ayan, uh, bali naka-slope yung uh, magiging uh, flooring natin yan. Kaya ang ginawa natin is uh, pinantay na natin. Hindi na natin sinundan yung mali. Uh, tinama na natin mga boss. Tapos nakapag-install uh, na pala tayo dito mga boss ng ilang pirasong uh, pin light natin. Ayan. Itong iba na to hindi pa natin na-installan kasi itong uh, tiles natin is uh, kay-install lang, hindi pa natin pwedeng apakan. Ayan, siguro uh, by tomorrow mga boss is uh, ma-install na natin to. Ayan, uh, kapag ito yung magiging uh, switch natin dito mga boss. Ayan, magi magkakaroon kasi tayo dito mga boss ng uh, pinakang uh, drywall papunta dito sa pinakang master bedroom natin. Ayan, tapos may switch din tayo dito mga boss. Ayan, ito rin yung uh, switch natin. Para naman dito sa mga ilaw na to mga boss. Ayan. Na-install na rin natin dito yung mga pin light mga boss. Dito sa may pinakang hallway, papunta dito sa may uh, pangalang, pangalawang room dito sa may extension. Ayan, na-install na natin ng pin light to. Tapos yung uh, pinakang room natin dito mga boss, sa extension natin dito sa may sa may side. Ayan, na-install na rin natin yung uh, mga pin light. Ayan, okay na rin to. Ayan, tapos sa uh, ayan, ina- ini-install na rin natin tong uh, pinakang tumakbo na switch dito. Ayan. Ito na lang yung hindi natin na-install mga boss. Itong pinakang uh, sa center light. Tapos dito mga boss sa attic area, ayan, uh, ayan, inuubos-ubos na lang din yung uh, pinakang halo ng epoxy natin. Ayun, nag-start na rin pala tayo dito mga boss mag uh, uh, magmasilya nga nung uh, pinakang mga dugtungan natin tsaka mga pinagribita natin. Ayan, tapos uh, hindi pa rin natin na-install yung pinakang uh, ilaw natin dito. Uh, yung chandelier yung ilalagay natin dito mga dito. Pero yung mga pin light mga boss is na-install na natin. Ayan, dito sa may pinakang hallway, itong na-install na natin tong pin light. Bali nandito yung pinakang switch na natin dito mga boss. Ayan, ito yung pinakang switch niya para dito sa mga pin light. Pero itong nasa taas mga boss, uh, meron tayo ditong uh, two-way switch doon sa baba tsaka dito. Uh, yung pinakang uh, center light natin yung uh, tumakbo dito mga boss sa pinakang two-way switch natin. Ayan.
Tapos yung dito mga boss sa room na to, ayan, na-applyan na natin to ng epoxy mga boss. Natapos na natin tong room dito, tsaka yung room sa kabila. Tapos nakapag-install na rin tayo mga boss ng mga pin light tsaka center, center light. Ayan, yung center light pala natin mga boss dito is uh, uh, bilog, uh, bilog yung center light natin dito na malaki. Tapos yung mga pin light natin is the same lang, halo, the same lahat yung uh, pin light natin mga boss dito sa second floor tsaka dito sa may attic area. Uh, bali uh, six watts itong uh, pinaka mga pin light natin na ginamit dito mga boss. Tapos dito yung uh, pinakang switch natin. Ayan, ito yung pinakang switch natin. Ayun, tapos yung dito mga boss sa kabilang room, uh, ito na rin, na-install na rin natin yung pin light, uh, center light niya, tsaka yung pin light doon. Ayan, na-install na rin natin. Uh, the same lang mga boss, uh, bilog rin yung uh, pinakang center light natin dito sa kabilang room. Tapos yung mga pin light niya is uh, the same lang rin niya. Tapos dito naman yung uh, switch niya mga boss. Ayan. Okay na rin tayo dito. Uh, bali ito totally uh, uh, clear na natin dito mga boss. So, unahin natin itong uh, pinturahan, itong attic area para makapag uh, uh, install tayo ng vinyl tiles natin dito mga boss. Ayan mga boss, uh, yun na pala yung uh, pinakang update natin ngayon dito sa ongoing natin project mga boss dito sa Garden Villas uh, Tanza mga boss. Ayun mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, uh, muli maraming maraming salamat sa uh, inyong lahat mga boss na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Sana huwag kayo magsawang suportahan yung munti nating channel. Hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.